Isang singkwenta anyos na ginang ang naghihimas ngayon ng malamig na rehas makaraan na mag-issue ito di umano ng talbog na tseke sa bayan ng Laur, Nueva Ecija nitong Lunes, December two, twenty twenty-four. Kinilala ng pulisya ang pinaghihinalaang suspect na si Thelma Rivera y Mauyao, may asawa, businesswoman, residente ng bayan ng San Fernando, Laur, Nueva Ecija. Ayon sa pulisya, ganap na alas dose trenta ng hapon nang mahuli ang umano'y suspect sa Barangay San Fernando, Laur, pinagsanib ng operatiba ng Laur Municipal Police Station kasama ang Provincial Intelligence Unit ng Nueva Ecija Provincial Police Office at first Provincial Mobile Force Company o ng P M F C mula sa NEPPO. Tuluyan naman na naaresto ang sinasabing suspect matapos na maisilbi rito ang isyung warrant mula sa korte o Municipal Trial Court o M T C Branch zero zero one San Jose, Occidental Mindoro, pinetsahan noong November eighteen, twenty twenty-four na may kaakibat na piyansa sa halagang fifty thousand pesos bawat kaso. Pansamantala ang suspect ay nasa female custodial facility ng Laur M P S. Mula sa Provincial Headquarters, Elsa Navallo nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.